Wag natin silang ireretag. There are three processes by which the Philippine Revolution is to be advanced. These include the building of the Communist Party of the Philippines, the building of uh, the New People's Army, and the building of the National Democratic Front. Even while there are the forces of armed revolution, there are the legal democratic forces in the Philippines. The biggest of these is Bagong Alyansang Makabayan, or Bayan, in short. Its biggest component organizations are Kilusang Mayo Uno. which is the labor center, the pambansang kilusang magbubukid, which is the, or the kilusang magbubukid ng Pilipinas or KMP, Gabriela, the Women's Alliance, League of Filipino Students, Alliance of Concerned Teachers. Gabriela at Alliance of Concerned Teachers. Wag sila i-red tag. Pati ang bayan muna na binuo ng mga a Tibista mula sa Bagong Alyansang Makabayan na sinabi ni Joma Sison, wag i Ang anak pawis na electoral wing ng Kilusang Mayo Uno at ng Kilusang Mambubukid ng Pilipinas na pinangalanan din ni Joma Sison, huwag i Ang Kabataan Party List na ng mga aktibista mula sa League of Filipino Students at Anakbayan na galing din sa League of Filipino Students na pinangalanan ni Joma Sison, huwag i Hindi tag It is yung red ikinakaila ang connection la, So sa pamagitan ng legal na organisasyon, nakapagkukubis la, Hindi basta mahuli. Pero mga pinamat-*** yan milyon-milyon. Taon-taon ko sa gobyerno yan. Yan sinasabi nila sa pamagitan ng paglahok mo sa electoral struggle, nagiging mo yung mga mo. Ang NDF ay mahalagang ingredient to destabilize the government. Si Joma Sison mismo ang naglink sa mga grupo sa ilalim ng National Democratic Front sa CPP-NPA. Hindi yan nagsimula sa NTFL CAC. Hindi yan nagsimula kay Duterte. At hindi lang limited sa mga grupo na yan ang infiltration ng CPP-NPA. A CIA report from August 1986 mentioned yung iba't ibang grupo na either napasok ng CPP-NPA o parte ng network nito These groups have mutated they've evolved and expanded but they are composed of the same people The report even said that internationally ang NDF maintains an extensive support network that generates propaganda and serves as a conduit for funding mula sa mga Pilipinong expat and doon sa mga sympathetic political groups. By sponsoring travel for NDF cadres, the International Commission also aids the flow of radical ideology pabalik sa Pilipinas. The CPP International Solidarity Work and the International League of People's Struggle come to mind. Uh, naging source din ng income ng kilosan yung IP kasi ginagawan ng pag-aaral yung sitwasyon ng mga IP at pagkatapos gumagawa kami ng project proposal ano at ipinapasa namin sa mga funding agencies abroad para mabigyan ng pondo yon. Halimbawa, pipicturan nila yung mga nitibo natin na walang eskwelahan tulad ng mga report na ito ngayon nandito sa NCIP report. Halimbawa, doon sa Mindanao, ibibigay nila yung litratong kunyari nag-aaral sa ilalim ng mangga o walang klinik o walang tubig na inumin, yun ang ipapakita nila sa Europe o sa Amerika. At ang kasunod nun ay pagkuha ng donasyon. So nakakakalap sila doon.